Right, good evening mga Lodi. Ayan, dito tayo ngayon sa kitchen nga ginawa natin yan. Kinabit na natin yung kitchen hood natin mga Lodi. Ayan. Ayan, no. Ayan, ang kitchen hood natin. Yan ang suction natin sa exhaust natin mga Lods. Paakyat. Ayan. Itong electrician natin mga idol, oh. Hello, Pogi. <laughs> Ayan. Kag yung partner natin nga taga Bagahanglad. Ayan. Nandito. Nagvulcaseal siya sa ducting namin mga Lods. Oh. Dito ang kitchen hood namin mga idol. Ayan, napakalaki. Ayan, napakahaba. Ilang kuan to, pare? Ilang lutuan to? Ayan, lutuan namin, oh, binaba namin. Yan. Diyan yan nakapatong mga idol, oh, ang lutuan. Ayan, ayan, binaba namin kasi may ginawa kami. 1, 2, ilang lutuan to? Ilang bulb yan? Ayan, basta kulay dilaw, alam nyo na yan, gas yan. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yan, 9 ang lutuan natin mga idol. Oh. Yan, siya ang lutuan yung binaba namin. Hanggang yan, yan ang kitchen hood. Oh, yeah. Yan. Puntahan natin sa taas yung kuan mga idol, yung motor natin sa exhaust mga idol. Yan, puntahan natin mga idol ang exhaust natin nandito. Ayan. Nandito sa second floor. Oh, ayan ang hagdan natin. Ayan, is checkered plate. Ayan. Woo! Yan, dito ayan ang kuan natin mga idol. Ayan. Ayan, ayan. Exhaust natin. Ayan. Ito ang suction natin mga idol. Yan, ah. Yan, akong nagawa niyan mga idol. Di ko lang na-videohan. Ayan. Ayan ang pabuga natin nasa likod. Ayan mga idol. Ayan, ititesting natin ito pagpaandar mamaya mga idol. Kasi, day pa! Day! Ititesting namin ito mamaya. Day nga ni! Alright mga idol, ayan. Gumagana na mga idol. Yung exhaust natin mga idol sa kitchen hood. Ayan. Alright. Ayan na mga idol.
Successful, mga idol. Ayan. Malupiton. Napagana. Ayan, baba tayo papunta sa kitchen hood, mga idol. Kung tingnan natin kung humigop ba talaga. <coughs> Ayan. Yan ang gas natin, mga idol, oh. Ito yung gas natin, mga idol, oh. Ayan. Malupit. Ayan. Up. Paano, ano? Humigop? Ayun. Humigop ba ka? Aha. Malakas mo ba kang higop?
Hindi, mga idol, para matama sa LP.
Huwag mo bitawan, mapulupot yan doon sa kuwan. Ayan, mga lods. Successful na tayo, mga lods. Oo. Ayan ang mga idol-idol natin, nakahubad. <laughs> Pasensya ka na, Mita, ha, kay kanina mainit dito, kay hindi pa gumana. Ayan.